Ang tanim nyo bang kamatis ay maraming bulaklak pero walang bunga? Dahil sa pamumulaklak pa lang, ito ay namamatay na. Ituturo ko sa inyo ngayon ang sikretong natural na ginawa ng papa ko sa tanim niyang kamatis. Ito ay walang halong kemikal, medisina o fertilizer. Yung ginawa niya, tinanggal niya yung pinakadulong dahon or bagong sibol na dahon na may maraming bulaklak. At mapapansin nyo, in five to seven days, mayroon na siyang mga bunga. Nagtuloy-tuloy na yung bulaklak hanggang ito ay maging kamatis talaga yung bunga. At ito na po yung resulta ng natural remedies na ginawa ng papa ko.
Okay guys, uh, itry nyo to sa tanim nyong kamatis. Siguradong gagana ito. Thank you for watching guys. Please don't forget to like and share my videos and subscribe my YouTube channel for more amazing ideas and entertainments. Bye guys!